Magkaibang magkaiba. Kasi nung panahon po ni Attorney Leni Robredo, kahit pinagtatabuyan siya at may mga pagbabanta pa si Digong kay Attorney Leni, hindi pa rin siya nawala sa kanyang focus na magtrabaho bilang isang gobyerno. Kasama siya, kasama ang presidente at ang iba pang government officials. Hindi yan nawala sa focus ni Attorney Leni Robredo. Kahit ano pang paninira ang ginagawa ng administrasyon ni Digong laban kay Attorney Leni Robredo. Pero sa puntong ito, ang kumalas sa gobyerno ay itong Vice President. Sino po ba ang dapat sabihin na natin makipag-coordinate? Sino po ba ang dapat ay lumapit? Sa tingin ko yung Vice President, katulad ng ginawa ni Attorney Leni Robredo, kahit pinagtatabuyan siya, naandyan siya at ready makipag-ugnayan sa Pangulo para sa ikabubuti ng ating bansa. Pero kabaliktaran ang nangyayari ngayon. Ang nagmamatigas po ay etong si Tambaloslos, etong si Sara Duterte. Ang huling usap pala nila na itong si Marcos Jr. ay nung time na nag-resign nga bilang DepEd Secretary etong si Tambaloslos. At ano ngayon ang pinagkakaabalahan nitong si Tambaloslos? Yung kanya pong paghingi ng paumanhin sa kuno ay mga kababayan natin na kanyang nahikayat na iboto si Marcos Jr. katulad po ng mga KOJC members. May reaction dyan. Siyempre, etong si PBBM. Choice mo yan. Prerogative mo yan. Okay. President Ferdinand Marcos Jr. said that Vice President Sara Duterte regret over encouraging members of fugitive Apollo Quiboloy's Kingdom of Jesus Christ to support him in 2022 elections is a personal decision. It does not fully understand, he does not fully understand, but respects. May respeto kahit papano doon sa ginawa daw na itong si Sara Duterte. Pero talagang hindi natin maintindihan kahit sino sa mga matitinong kababayan natin kung bakit doon nakatuon itong si Sara Duterte sa paghingi ng paumanhin. Bakit? Kasi ang nakikita ko dito, ang ibig mong sabihin, ang gusto mong ipakahulugan dito, malinaw na inuto mo yung mga KOJC members. Malinaw naman na nagpaloko at nagpauto itong mga KOJC members. Malinaw din na kayo ay nagpapagamit sa mga politiko katulad ni Sara Duterte. Mantakin nyo ha, isang salita lang, iboboto nyo na agad. Oy, iboto nyo si ganito. Walang sariling desisyon. Hindi marunong or walang prinsipyo at hindi man lang chine-check, nagkakaroon ng background check kung sino ang dapat iboto. Wala pong pinagkaiba itong mga ito sa mga kulto na sunod-sunuran sa kanilang leader kung sino ang iboboto. Napakalinaw na ito ay paglapastangan sa pansarili nating karapatan. At yan naman ay tinanggal na rin yung kanilang karapatan, tinanggal na rin ang netong mga KOJC members.
Yan po ang nangyari. Marcos also admitted that he no longer communicates with Duterte. Dahil sa puntong ito, sa tingin ko, ang dapat makikipag-communicate ay ang Vice President to the President. Noting that their last interaction was when she resigned from the cabinet in June of 2024. Yun po ang huli nilang interaction. So, you see, nasa gobyerno tayo ngayon na ang dalawang pinakamataas na leader ng ating bansa ay nagbabangayan, hindi magkasundo. Talaga pong mahirapan tayo mag-move forward. Noong panahon ni Atty. Leni Robredo, hindi talaga magkasundo dahil ayaw ni Digong kay Atty. Leni Robredo. Ulitin ko, may mga pagbabanta pa at kung ano-anong paninira ang ginawa ng kampo ni Digong laban nga kay Atty. Leni Robredo. Pero anong ginawa ni Atty. Leni Robredo? Seryoso sa kanyang pagsilbi sa bayan, hindi naging hadlang yung paninino sa kanya ni Digong, kaya tuloy-tuloy ang trabaho. At kung kailangan na siya ay makipag-coordinate noong mga panahong yun sa Malacanang, ay hindi siya nagdadalawang isip. Dahil yun naman ay hindi personal, kundi para sa taong bayan. Good luck!